Guys,
Ang ganda naman ng ating bulaklak guys.
ang tagal na makuan guys, oh, yung ating bulaklak na orchids banda guys.
Oh, pansinin niyo guys. Oh, ang kulay talaga guys. Ang kaganda-ganda talaga guys.
Tayan mo.
Oh, wow!
Wow, ang tagal niya matanggal guys.
Sino kaya hindi mamangha dito guys sa ganda ng bulaklak na ito?
Hindi iba mabilis. Ito siya, ang ganda oh. Update lang kayo guys ha.
Oh my God!
Wala pa rin bawas yung kanyang bulaklak. Ang kaganda talaga guys. Ang laki-laki ng bulaklak. Uy, tinalian ko guys para di siya matumba. Ano? Ganda talaga tingnan. Tagal na yan guys, ganun pa rin yung kanyang bulaklak, hindi pa rin, wala pa rin nagbawas. Yan. Ang taba talaga. Yan sila guys. Yan ang iba niya, no? Nabawasan na nga tayo. Bawas na tayo ng isa, dalawa, tatlo, apat. Apat na nabawas guys sa ating bulaklak na orchids. Banda ang tawag dito. Yan. Ang kaganda naman guys. Nakakamangha yung bulaklak niya ito. Pag ganito lagi ang nakikita mo sa iyong halaman, masaya ka guys. No? Masayang masaya ka pag nakita mo ganyan ang bulaklak niya at kulay ang kanyang bulaklak. Wow. Uy, kaganda. Ano? Kaya guys, in-update ko lang kayo sa aking alagang kuan guys, orchids. Bye-bye. Bye-bye. Okay. Diba? Ang ganda, ano? Parang ayaw mong tigilan sa tingin eh, ano? Pag ganyan pa naman.